Ang pandemyang ating dinaranas ay nagdala sa atin sa lalong pagkaunawa na ang buhay ay isang paglalakbay sa mga karanasang nagbabago at maaaring magdulot ng pagkabahala. Bagamat marami ang nagsasabi na nakasanayan na nila ang new normal, alam natin na ang karamihan sa mga nagsasabi nito ay tumutukoy sa new normal pagdating sa health protocols, pagsusuot ng face mask, face shield, paghuhugas ng kamay, physical distancing, pagsulat ng contact tracing forms at iba pa. Ang totoo, ang new normal para sa ilan sa atin ay pamumuhay ng may pangamba sa posibleng pagkahawa, pagkabahala sa kabuhayan, pag-aalala sa mga mahal sa buhay, pag-iisip tungkol sa kinabukasan, o maging ang pangungulila sa mahal sa buhay na sumakabilang buhay na. New normal na tila napakahabang panahon ang kailangan para makasanayan o kaya naman ay habang buhay na iindahin, lalong-lalo na sa lubos na naapektuhan. Napakahirap ang pagbalanse sa pagitan ng paglapit sa iyong mahal sa buhay upang sila ay makasama at ang kaisipan na baka ikaw o sila ay madalhan ng sakit na nakakahawa. Yun bang gustuhin mo man na magkasama-sama at magsalo-salo pero ginugulo ka ng kaiisip na baka may magkasakit sa inyo. Yung pagsasaalang-alang sa kasalukuyan at yung pag-iisip para sa hinaharap. Yun bang gusto mong makaranas ng ginhawa man lang pero iniisip mo na paano kung tumagal pa ang krisis na dala ng pandemya? Yung pagbabalanse ng risk ng paglabas para sa pangangailangan at upang maisalba ang sarili sa kahibangan dahil sa matagal na pananatili sa tahanan. At yung pag-iingat na baka sa paglabas naman ay ang mga problema ay lalo pang madagdagan. Yun bang matagal ka nang sanay sa ilan sa mga routine at takbo ng buhay tapos biglang karamihan sa mga kinasanayan ay dapat na muling pag-isipan at ang mga bagong pamamaraan ay kailangan namang matutunan. Sa unfamiliar territory na ito ay mas mararamdaman ang insecurity o pangamba sa sarili dahil sa kalusugan. Inadequacy, kasi parang kahit anong gawin natin ay laging kulang at walang kilos na makapagbibigay katiyakan na tayo ay lubos na mapoprotektahan. Ano man ang iyong kalagayan, magandang tandaan na sa mga unfamiliar experiences at unfamiliar territories ng buhay ay laging nandyan ang Diyos na maaasahan at laging handang umagapay. Ang sabi ng Bible, dahil sa pananampalataya, sinunod ni Abraham ang utos ng Diyos na pumunta sa lugar na ipinangako sa kanya. Umalis siya sa bayan niya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi man familiar sa atin ang mga bagong karanasan na ating pinagdadaanan, makakaasa tayo na alam ng Diyos ang tamang landas na dapat nating daanan. Sundin natin ang halimbawa ni Abraham na kahit hindi alam ang patutunguhan ay sumunod dahil kilala niya ang Diyos na sa kanya ay tumawag at nag-aalaga.
Ang panahon ng pagtahak sa bagong mga karanasan ay pagkakataon para sa atin upang sa Diyos ay lalong magtiwala. Pero higit na mahalagang alalahanin, ito rin ay pagkakataon para ang Diyos sa atin ay lubos na magpahayag at magpakilala. Tiwala lang at asa ka pa.